Happy Friday, guys! So, punta tayo sa kitchen, check natin kung ano ginagawa nila dito. Hello! Siya nagluluto si Kuya Junel ng, what is that?
Bagoong!
Bago, oh, wow! Ang ang yan! At dito naman, ay, nagbabalat si, nagdiwa si Ian Julie para sa sinangag. At si Ate Jenna no? Wow! Guys, ito ang sarap nito.
Saan niyo tumingin sa palengke?
Ang bilis ni Ate Jenna magbalat, oh.
Sa malaking lulo, di ba may lulo dito? Baka meron din. Mango Festival sa Lulu eh.
So, may mangga tayo for today's video.
Kaya mura.
Anong ma saan mango to? Pakistan?
Parang Pakistan.
Yemen, Yemen. Nakita mo
Indian.
Let's go!
naman sa Yemen.
Oh, Yemen.
Woohoo!
Yemen yan? Di ba cute yan?
Yemen?
Yung cute mango.
Nangangasim na ako.
Talaga?
Thank you, Kuya Dick!
May mangga sila? Dito nga may mangga rin.
Let's go, guys! Kain na na!
Tatlo ka na to?
Tropa din ka.
Hindi naman.
Paano ako sa maanghang?
Ang sarap po.
Mahina ako sa maanghang.
Mm. Ang sarap ng bago.
Parang hindi, hindi, parang hindi ko to nalasahan bagoong.
Oh, oh.
Bagoong ba to?
Mm.
Parang corned beef. <laughs> Pinapak. <laughs> Parang corned beef.
Guys, nguyain niya mabuti ha. Huwag masyado mabilis. <laughs> Yan no. Meron tayong white rice, plain na rice. Tapos nagsasangag pa si Kuya Junel. Tapos meron tayo fried chicken. Sino nagtimpla nito niyan, Julie? Kuya Johnny? Wow! So ayan, naghuhugas na yung mga kabayan ng pinagkainan ng mangga. May leftover pa tayo sa kanina. Ayan no. Meron pang, ang tawag doon, kalabasa. Next week, ano naman tayo? Um, fishball. Hermie, gawa ka sausawan ha. Yung masarap na sausawan, parang fishball talaga kain natin. Tapos bibili tayo stick. Para tusok-tusok. So, nandito tayo guys, nagbabalik sa zero one seven Coffee na located dito sa may Dammam, Saudi Arabia.
Kanina ko pa nga inalok yan eh.
Let's go! Kasama natin yung mga Aramco girls. Ninang Julie, nandun siya, si Marnie, si Ate Tropa, si Christian at si Leo at Ardon. Last time na namin kasama si Leo dahil babalik na siya sa site. Yan, si Ryan na galing ng Alhasa at si Kuya Dick. Ito naman si Kuya, na, Kuya Mark na member ng Team Gout. Ito naman yung tropa ni Snow White. Let's go, happy!